Buenos dias, señoritas y señoritos. Welcome to the second part of our Walk the Talk uh, session where we mix our exercise um, morning or afternoon session while uh, discussing about relevant issues of the day. Today we are going to, to discuss the issue of the Duterte camp using former the late former President uh, Benigno Aquino the third or PNoy to uh, to kick up or to make expose on issues against Marcos uh, uh, or against the Marcos administration. Uh, they are uh, obviously hoping to to siguro sa tingin nila gano uh, mas uh, mas galit yung tao sa mga Aquinos, uh, kaya by uh, exposing or blaming everything to the Aquinos, they will be able to get uh, support for themselves. Uh, mali sila kasi <laughs> mas galit yung mga tao, mulat na yung mga tao ngayon na uh, kumpara sa Duterte administration, mga anghel pa. Hindi man, hindi man lahat anghel, pero it is far better than the uh, than the Duterte administration. In the same way na hindi rin naman anghel ang uh, nandyan sa Marcos administration, pero uh, many are saying, including Senator Leila de Lima, ay uh, may may breathing space tayo sa in matters of uh, human rights and uh, free press dito sa Marcos administration. So lumalabas ngayon na the Duterte administration is getting down sa history as the worst, maybe even uh, sa second worst to the administration of uh, former President Ferdinand E. Marcos. At hindi na tayo <laughs> kailangan i-debate yan. His, uh, uh, kayo na lang bahala mag-research kung totoo ba o hindi ang sinabi ni V A T. Basta nandyan yan sa history, history books here and abroad. I-google nyo na lang. <laughs> Trabaho nyo na yan <laughs> kung, kung hindi kayo naniniwala. Basta uh, suffice it to say, yun, na uh, worse. Uh, kasing, kasing sama niyan yung Duterte administration. That's why akala nila galit ang mga tao sa, sa PNoy administration kahit uh, sila ang nanalo sa UNCLOS, sila ang nanalo sa laban natin sa China.
Na pinap, uh, sila ang nag-initiate yung filing of case sa United Nations Convention on the, on the Law of the Sea or UNCLOS, at na, kung saan nanalo tayo against China. Pero uh, ngayon pinapalabas nila na ka, kasalanan ng lahat ng uh, ng Aquino administration. Basically because uh, hindi lang makakasagot si PNoy, he cannot answer from the grave. So tingnan nyo talaga itong mga tao to, no? Ah, hindi rin nila hindi nila binabanatan si, Glo si Gloria Arroyo kasi buhay pa rin. <laughs> Hindi rin nila binabanatan si Joseph Estrada kasi sumasagot rin yung yung mga anak ni Joseph Estrada. So dito na lang ang sangkalan nila kay PNoy. Dinedemonize nila si PNoy. Ah, bakit ko nasabi yan? Meron tayo nakikita pattern na talagang dinedemonize nila si PNoy. Ah, una, yung paulit-ulit nila na na nire-raise na issue na, ay, by the way, nandito pala tayo sa entrance ng uh, ito naman nursery ng uh, subdivision namin. Ah, uh, siguro pakita ko sa inyo yung view dito sa bago lang. Okay, yan, yan ang view ng nursery namin, uh, ng uh, subdivision namin. Yan. Uh, okay, at saka mini forest. Mini forest, at uh, dito na rin may isa sa mga isa sa limang activity centers namin at uh, clubhouses na may mga meeting places rin. So, unang uh, demonization nila sa sa PNoy administration, yung paulit-ulit nila ngayon binubuhay, yung lalo na ito si si former uh, Duterte spokesperson uh, Harry Roque na parang uh, parang high <laughs> nung binanatan si Senator Trillanes na si, si Trillanes daw at saka si PNoy ang nag, nagbenta ang Pilipinas sa China. Uh, nung si Trillanes ay ginawa ni PNoy uh, backdoor uh, negotiator, at uh, we already blog about it earlier at klinaro na si ni Trillanes kung ano nangyari. Yung uh, kahit binubuli pa tayo ng China noon nung uh, PNoy administration, pero they held their ground. Wala, hindi sila pareho kay Duterte na nagka-gentleman's agreement na hin- hayaan na lang mabulog at mawala yung uh, B R P Sierra Madre. Sila Trillanes, uh, nilabanan nila yung China nung nung uh, umatake tayo ng one hundred uh, uh, Chinese uh, fishing vessels at uh, Pati Chinese Navy, they held their ground. Pina, napaalis nila yan at uh, later on, yun na, tinuloy na nila yung filing of uh, of uh, case against the, or bringing the, they brought the issue before the International Criminal Court, ano, <laughs> before the UNCLOS, United Nations Convention on, on, on the Law of the Sea, at kung saan nanalo tayo laban sa nine dash, uh, dash, nine dash mile claim uh, ng uh, China. So, in short, uh, binabaliktad nila yung history. Uh, sila ito yung nagbenta sa Pilipinas, pero they are putting the blame on the Aquino administration. Good morning. Another pattern na nagpapakita na nagpapakita na ginagawa nilang sangkalan ng patay because uh, the dead cannot defend himself in the case of uh, PNoy, no? Uh, ay itong claim nila na na meron daw P D E A report, uh, operation report na binulgar ni O P, ginawang publiko ni Maharlika, yung vlogger na dati kay Marcos at ngayon nandun, nandyan na sa mga Duterte. At uh, sinasabi nila na na meron daw twenty twelve P D E A report kung saan uh, uh, sinasabi na may mga intelligence officers ng P D E A ay inoobserbahan na itong uh, ginagawa ng mga Marco, ginagawa ni then uh, Senator Marcos na kung saan na uh, nagpapat session daw ito or nag, uh, naghihitit ng uh, ng cocaine kasama yung mga uh, uh, celebrity or mga well-known showbiz personalities, and they do that in a in a uh, condo or hotel room na sinabi naman ni ng uh, ng P D E A ay peke, uh, at uh, they denied na merong ganitong report sila. In fact, that is the second time they denied kasi meron rin ganyan claim si former President Duterte noon uh, last year, pero ganun rin, it turned out to be false. So uh, yun nga, tulad ng sinabi natin, nagtataka tayo bakit hindi nilabas ni President Duterte. Bakit uh, presidente siya, he, he should be in control of assessing the documents before pa, uh, even the, during the campaign period. Bakit di niya nilabas ito? Kasi una niya sinabi na may presidential candidate na adikto sa cocaine, ba't hindi niya nilabas ito noon pa? Uh, ngayon lang nila nilabas ito at through Maharlika pa, kasi si Maharlika ay U S citizen. So ang tingin nila uh, safe Kung ilabas, hindi siya pwede kasuhan ng libel, hindi siya pwede kasuhan ng lib- cyber libel, or kahit kasuhan man siya tulad yung ginawa ni Anthony Ta- Taberna, ay our laws ay are, uh, are uh, she is beyond, beyond the reach of our laws. Hindi hindi siya pwede habulin sa Amerika unless siya mismo uwi dito. And I think uh, meron na ata uh, warrant of arrest against her dahil sa cyber libel complaint ni uh, Anthony Taberna. So uh, kaya uh, kung talagang totoo itong dokumento, bakit hindi ito nilabas ni Harry Roque? Or yung mga chuchuwa nila, sila Panelo, sila Banat By, o, o sila Baste, o sila uh, Paul, uh, Pulong Duterte. So, klaro talaga na, you know, they are parang admitting na rin na they, uh, peke itong mga papeles na ito. These are spurious documents na na pwede talaga makasuhan yung ng cyber libel yung mga taong maglalabas nito sa Pilipinas. That's why they decided na ang maglabas nito ay yung kuwan nila, uh, vlogger nila sa Amerika at uh, American citizen. And of course, syempre, si si Maharlika hindi na talaga <laughs> magkakauwi dito. I think her real name is Claire Contreras, Claire Contreras. So, andon sa, at kiniklaim nga nila sa pangsagot sa sa P D E A report na peke daw, ay naglabas rin sila na pekeng five hundred thousand dollar or twenty-eight million check na ibinigay daw ng mga ng Duterte camp kay uh, kay uh, Maharlika to initiate a demolition campaign sa Marcos administration. So, uh, okay naman magbanatan sila, pero ang problema lang, uh, gina- ginagawa nilang basehan. Tulad ito, syempre, wala na si PNoy to say na ah, wala, wala, wala kaming, wala akong report na ku- nakuha sa P D E A during my administration. So ngayon, bakit, bakit hindi, hindi ginawa ng report ito during the Duterte administration? Why ginagawa sa Aquino administration? So, two purposes na yan, kagaya ng issue ng West Philippine Sea. Ah, uh, Dinedemonize nila again yung mga yung mga Aquinos or yung true opposition, uh, in the hope na kung galit pa rin ang tao sa kina PNoy, the more susuporta sa kanila yung mga tao. And another, they are doing this sa Aquino administration dahil uh, the late President uh, PNoy can no longer defend himself <laughs> from the grave. So nakikita nyo yung uh, yung strategy nila. Oh, so it takes uh, one to know one. Siyempre, political strategist rin si V A T at uh, at uh, naging propagandist rin tayo <laughs> for the for big corporations and big political personalities. Naging crisis manager rin tayo. Uh, naging uh, one rin tayo, political and P R operator. So kumbaga, we know uh, what what uh, what they're up to. Papunta pa lang sila, pabalik na tayo. So pasensya na kayo ha, kasi uh, humihingal tayo uh, dahil pataas itong lugar na ito. Pasensya na if uh, alam nyo, one reason na ginagawa ko ito, na minimix ko yung vlogging with uh, with uh, uh, exercise is uh, uh, dahil po kulang ang staff ni V A T. Alam nyo, sa degree ng trabaho ng ginagawa namin ngayon sa V A T channel, dapat mga uh, anim o pito na ang staff ko. But they are lesser than that number. Dahil syempre, uh, we can make abono so much lang talaga. So marami pa rin ang trabaho, mga research, analysis, and everything ay si V A T rin ang gumagawa. Uh, pero yung mga technical, yun, mga staff natin yun, mga graphics, mga kwan. So, mga research, mga news monitoring, editing, and everything. So, kaya uh, kulang na kulang po talaga yung oras na nagsisimula tayo usually after exercise, mga ten o'clock or nine o'clock, and then we end mga seven o'clock. So, uh, if I don't uh, make up and use my time uh, doing multitasking like uh, exercising while vlogging, hindi po natin makomento or mapansin lahat ng issues kasi very limited na time naman po. Hindi naman tayo parang ibang vlogger dyan na basta salita ng salita na lang na hindi naman pinag-iisipan yung, yung mga salita, yung mga anong sinasabi niya. Tayo, ina-analyze natin and we research. At uh, chine-check rin natin kung fake news ba o hindi yung mga kinokomentahan natin. That's why, uh, uh, how I hope na mas marami akong staff na mas marami akong time to rest. Pero as of now, hindi po, uh, <laughs> kulang yung staff natin. So, uh, kahit exercise, I have to convert it into a vlogging session para lang ma maki, ma, ma-keep yung uh, para lang to kwan to to make it possible for us to put out uh, uh, five or four to five vlogs or minsan six vlogs a day. So mahirap rin po. This is uh, also hard work for me. Kaya minsan gusto na rin natin <laughs> na na <laughs> tumigil. Eh, because if I concentrate on my business uh, using this kind of uh, work and this kind of work ethic and work schedule, eh, limpak-limpak na pera na po ang kinikita natin sa negosyo. Kaya pati pamilya ko, sayang oras mo dyan! <laughs> Sayang oras nyo dyan, daddy! <laughs> Pero sige lang, sige lang. This is, sabi ko, this is for God and country. Ah, this is for God and country. So, so yun, uh, pasensya na ha. I have to uh, bring that in kasi baka marami nang sasabihin dyan, but magpatingin ka na talaga sa doktor dahil uh, humihingal ka na kasi meron nga tayo C O P D. Ah, uh, chronic obstructive pulmonary disorder. Yung medyo barado yung lungs natin pero meron naman tayo inhaler, Ultibro. So, we're okay. Wala tayong problema sa puso, yung lungs natin because of long smoking. At uh, ito naman sakit na ito, it comes back, it, it comes back to, to you when you're old na. Eh, hindi naman bata si Bat. So, uh, marami mga matatanda na may ganitong sakit. Mas fortunate pa tayo kasi yung iba, uh, hindi na, hindi na nakaka-afford mag-inhale or bumili ng inhaler daily na napakamahal. Pero tayo, meron naman tayo inhaler. So yun lang, uh, I just want to put that in kasi baka sabihin nyo, ano ba yung V A T? Humihingal ka na, nagba-V A T ka, nagba-vlog ka pa. So yun lang, uh, in, in, uh, in short, uh, to go back to our vlog, in short, uh, napaka-unfair and napaka-devilish uh, itong P R and political strategy nila na binubuhay nila yung uh, or sinisira nila yung pangalan and legacy ni ni former President Benigno Aquino sa mga political games uh, to to advance or to to uh, to uh, implement, to push through uh, or to to kwan to project their uh, their uh, political games by uh, where ang sentro ng ng sisi ay uh, ang Aquino administration, both sa dito sa pekeng uh, P D E A report uh, kay President Bongbong Marcos and also dito sa issue na West Philippine Sea na ang may kasalanan talaga si former President Duterte, but they're trying very hard. Kaya tama din talaga yung si Senator Trillanes ay dapat imbestigahan na ito ni uh, ni uh, Senator Imee Marcos ng head ng Committee on uh, on Foreign Affairs ng Senado. So hanggang dito na lang po tayo. <laughs> Pataas ng pataas na, mas lalo na maghirap si Bat magsalita. So thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog to friends and relatives and uh, to subscribe to the Vlogcaster channel. And again, pasensya na sa uh, hingalin vlogger. <laughs> Meron sinasabi dyan, ay, ayaw ko na sa'yo, may hingal lang hingal ka dyan. <laughs> Ay, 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 tatanda rin kayo. <laughs> O, sige, muchas gracias a todos and see you in my next vlog.